Ayan oh, lilipad si Carlo, lilipad yung bush plane. Ah, game. Fire. Oh, tang ina. Hangin ah, hangin. Glide lang oh, glide lang oh. Doon banda, baka mapunta na naman sa kabilang bakod. Galing, magaling. Mahusay itong batang to. Oh, Daryl oh. Ayan, piloto mo ngayon oh. Piloto ng eroplano mo si Carl oh. Uba! Nag-invert pa. Yawa. Yabang.
Nabale.
Ha? Yun oh.
Ay, baka mabale. Babak daw eh, oh.
Tayo, Carl, dito tayo. Ka masyadong, oh yan, nag-invert na. Naiina. Husay. Inverted yan, guys. Ayan yung batang to. Oh. Ang piloto natin ay si Carl. Puta, oh. Inverted, hayop. Ang lakas pa ng hangin yan, ha. Oh, <laughs> inverted, oh. Puta. Husay mo, Carl.
Dadala hangin eh.
Basta kailangan pagdating ni Daryl, buo pa rin yan. Kailangan niya makita na buo pa rin yan hanggang sa pagdating niya. Dahil pagka buo pa rin daw yan, papalitan niya na daw ng bago yan. Ayan ah. Husay itong batang to. Ilang taon ka na, Carl? Oh, 15 years old lang tong flyer na to ah. Kita nyo kung gaano kagaling lumipad. Oh. Puta, mukhang balak mo pang i-3D ah. Ang galing. Pasok na pasok sa 9x7 yung props eh. Dating ano yan eh. Dating 8x6. Ginawa kong 9x7. Mas maganda ang lipad niya ngayon. Dito tayo ngayon sa Baradas. Lower, lower, lower. Ha? Di pa. Okay na yan. Ang ina, yabang mo, Carl. Yabang.
Uy!
Nautot na.
Baba mo, baba mo yung ano, kumalas na yung motor niyan. Baba, baba. Kumalas yung motor. Tingnan mo, check mo muna yung motor, landing mo muna. Naka-mount lang kasi ng ano yan eh. Ng glue. Ayan oh.
Ah, naka-glue?
Naka-glue lang yan eh. Ayan oh. Gumalaw ba? Ah. Okay naman pala eh. Ang galing oh. <laughs>
Nagba-birthday sa November 6.
Sino? Si Carl?
Sa November.
Ayan. Ayoko ilipad, baka masira.
Oo na, nakatrim na.
Ito, ilipad mo to.
Ge.
Palitan mo ng battery dyan, oh. May battery pa dyan.
Ah, pinatid si Daryl, lilipad ko to.
Ayan.
Pag nakita ko na.
Ayan.